Sa pag-amin ng mga Discaya sa umano'y sabwatan nila kasama ng mga mambabatas, isang kontraktor na dating nakatrabaho ng mga Discaya ang nagdetalye kung paano ito nangyayari. Tumanggi siyang magpakita sa kamera at makilala sa takot para sa seguridad ng kanyang pamilya.
Pero nung nakitang mga maleta nila ron na doon sa office nila, na talagang nakalinyang mga maleta, mga hand carry maleta na yun daw ang lagayan ng, ng pera para sa mga congressman. Maximum daw nun eh, one hundred million. Ang sabi pa nga niya sa akin, magpakilala ka sa akin ng Kong, meron ka sa akin. Ah, gusto niyang makuha lahat yung ano eh, yung mga, mga projects ng congressman.
Ayon kay Bobby, ang ganitong transaksyon nagsisimula niya hindi sa pagbuo ng budget, pero sa panahon pa lang ang pangangampanya at halalan.
Once na nagbigay ka na sa, parang namuhunan ka na ron eh, sa election eh. Yung campaign donation mo ron eh, yun yung puhunan mo eh. Ang ibibigay sa'yo nung binigyan mo is project. Assured meron kang project. At yung project mo protektado. Kaya siya favorite ng ano eh. Sabi nga niya sa akin, kaya ang lakas niya sa ano eh, sa Kong. Kasi advance siya magbigay. Palakihan, palakihan ng ano, ng, ng komisyon. Basta maganda yung bigay mo kay Kong, susunod may project ka uli. So hindi na yung ganda ng project. Wala nang quality. Wala nang konsensya pinag-uusapan dyan. Pera na lahat yan. Based dun sa usap namin, sa eighty-three point five, ang mapupunta sa kanya twenty, twenty million. So hindi, hindi totoo three percent, mga twenty-five percent. Eh, hindi pa namin alam kung yung sinasabi niyang forty million kay Kong, eh talagang kay Kong.
Nakatrabaho din ni Joey ang mga Discaya dati.
Sabi nila, sa Sipel Mall, kay problema, magpicture lang tayo ng dalawa na ibabaw na six meter, yung ipaputulin na natin sa three. Sabi ko, tika po, yung po ang pinaka-pundasyon ng project, hindi po maaari na putulin yun. Kung maaari, habaan pa natin kasi malakas pong tubig yan. Doon na po yun, doon po na natigil yung usapan. Nung tinatanong ko na po na napakadelikado,